Hello guys! Magandang umaga. Tingnan nyo guys kung gaano ka hirap ang pumunta dito sa opisina ni O V P. Ayan oh. Ang office ni O V P nandun pa sa tawid. Napakadelikado ang ano ang, ang daanan dito. Malalaki ang truck, napakadelikado. Ayan oh, ang lalaki ng truck. Doon. Nakatawid na rin sa wakas guys. Nakatawid. Delikado pagtawid-tawid dito. Ayan. Uy, lalaki ng mga truck. Woo, napakadelikado. So ito na nga guys, yung ano, yung opisina niya, papa, papasok na ako. Ayan. Tingnan natin ko. Accept na sila, te? Nag-a-accept na sila? Nagtatanggap na sila? Tingnan ko nga eh. Ito na, nakapila na sila. Ayan. Ito na. Ayan. So, pauwi na ako kasi nag-ano lang ako, inquire. Nag-inquire lang ako ng kung sure ba na mayroon. So, ito, babalik na naman ako dito. Balik na naman si Inday, pauwi na. At least, nalaman ko na nagtatanggap na sila. Ano pa rin, yung guarantee letter pa rin ng South Star. Wala silang Globo. Guys, wala silang Globo si O V P. So, tatawid tayo, tatawid. Tatawid tayo dito. Wait lang, wait. Napakalaki ng mga sasakyan. Oops, pwede na. Pwede na. Takbo, takbo, takbo. Ayan, dito sa kabila. Oh, ayan pa. Ang hirap talaga manghingi ng ano. Ayan, medyo wala. Tawid! Tawid po tayo, tawid. Yan, nakatawid na tayo kay malinis na ang kalsada. Pauwi na tayo. Bye! And salamat po sa panonood. Update lang po.